Nananawagan po kami sa misis nito. Sa susunod po, wag niyo nang palalayasin.
Okay.
Step one.
Step one, kasi gamit natin.
Kuskus mo, ikuskus mo, ikuskus.
Na, natatanggal ba to?
Kanta mo lang yung mic.
Ah, oo nga, no.
Tanggal yan, boss.
Magic!
<laughs>
<laughs> Oh, lakas ng trip. Galunggong.
Hello? Kuskus boy, kuskus boy.
Walang copyright yan.
Ang kaldero.
Ano masasabi mo?
Ba't di ba na ano?
Ano masasabi mo?
<laughs> Halastik yan. Hala, hindi na matanggal.
Hello, hello.
O, dali, oh. Dali. Kanta ka, dali.
Oh.
Dali.
Sa likod, sa likod.
Sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
Ganito mo nga, boss.
Ha?
Paano, paano, paano?
Halastik.
Kupal.
Oo pala yan, oh.
Ano masasabi mo, boss?
Look at the face.
Mahirap pala magpaputi nito, eh. Walastik yan. Baka tayo madali.
Nananawagan po kami sa misis nito. Sa susunod po, wag niyo nang palalayasin.
Close your eyes.
Walastik yan. Ayun, nakaputi na. Oo nga, no. Daig ito, Anjoy. Dapat Anjoy, may buhangin, ano?
Oo.
Paano tayo mai-sponsoran ito ay buhangin ito?
Oo.
Ano? Baka tayo padalhan.
Sponsor ka ng isla. <laughs>
Sponsoran ka ng isla ng buhangin.
<laughs> Walastik yan.
Shout out, shout out.
Oo.
Isang sandbar.
May video ka? Salita ka, dali. Ano pangalan mo, dali?
Oh. Ano pangalan niya nito, Toy?
Kanta ka, dali. <laughs> Kanta ka, dali. Kanta ka. Ang daming bird, oh.
Ah, ganda.
Parang may kahoy-kahoy yung ano na yun, yung
Hello?
Oh guys, alam nyo na kung paano magpaputi. Ngayon, alam ko na. Baka tayo mapalo pag di natin napaputi ito.
Kuskusin mo!
Oh, hello, hello.
Ayos ah. Da.
Dali. Salita ka, dali, salita ka. Hello. Ano sa'yo hello?
Malay din mamaya. Puti na lang. Kita na ang puti.